Ikatlong araw na ng paghahain ng kandidatura sa pagkasenador at kinatawan ng party list sa Kamara. Kabilang sa mga inaasahang magsusumite ngayon ang mga pambatong senador ng P D P Laban. Live mula sa Manila Hotel Tent City, nagbabalik si Mon Gualvez. Mon, kumusta ang sitwasyon dyan? May mga bagong mukha na bang dumating?
Jess, kung ikukumpara sa tindahan, ako medyo matumal pa ang dating ng mga nais maghain ng kani-kanilang mga Certificates of Candidacy para nga sa ikatlong araw ng filing dito sa Manila Hotel Tent City. Pero gaya nga na sinabi mo, inaabangan din ngayon ang ilang mga personalidad na maghain ng kanilang C O C ngayong araw. Kabilang dyan ang mga re-electionist sa sina Senator Bato de la Rosa at Bong Go. Susubok din sa senatorial race ang aktor na si Phillip Salvador. Silang tatlo ang mga naunang sinabi na nominado na kandidato sa pagkasenado, pagkasenador ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o P D P Laban. Sa mga party list naman, nagsidatingan na kanina ang mga taga-suporta ng F P J Panday Bayanihan Party List. Ngayong araw din kasi inaasahang magfa-file ng Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance of Nomination o CONCAN bilang first nominee ng partido si Brian Paul Llamanzares, anak ni Senadora Grace Poe. Sa tala ng COMELEC, sampu ang nagsumite ng C O C sa pagkasenador habang labing isa naman sa par- mga party list kahapon. Sumatotal, dalawampu't pito na ang kabuuang bilang ng mga C O C para sa senador habang dalawampu't anim sa party list. Samantala, siniguro naman ng komisyon na hindi madedeklara ang isang kandidato bilang nuisance o panggulo dahil sa pagiging mahirap o dahil hindi popular. Pero hindi rin daw sila papayag na gamitin ito ng ilang tao para sa kalokohan at gawing katawa-tawa ang halalan. Wala rin naman daw problema kung mga person deprived of liberty o P D L ang maghain ng C O C. Nagawa na rin naman daw ito nung Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Maaari naman daw kasi mangampanya mga kaanak ng isang P D L na kandidato kahit ito ay nakakulong. Jess, magdadalawang oras na. Pero isa pa lang ang naghain ng C O C ngayon, actually ng CONCAN o Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance of Nomination. Yan ay ang One Agila Party List. Pero tumanggi na silang magbigay ng panayam sa media. Sa likod nito, itong harang na nakikita nyo sa aking likuran, eh dyan ginagawa yung pag-process, no, yung mismong filing ng mga C O C at CONCAN ng mga tatakbong senador at party list. Wala pa sa mga oras na ito na pinoproseso as of the moment, pero ilan sa inaabangan natin ay before, uh, lunchtime, sinasabi darating daw yung mga pambato naman ng P D P. Jess.
Okay, may pitong oras pa, Mon. Abangan natin yan. Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.